Hi guys! Ako po ay naggisa na ng mantika, bawang, sibuyas, patis, at nilagay ko na po ang sardinas. At susunod ko na po itong pechay. Yan po guys, ginisang pechay po ang aking niluluto. Sa halagang twenty-five pesos po ang pechay na yan. Dalawang tali na medyo malaki, twenty-five pesos. Mura-murang ulam po. Habang mura pa ang pechay. forty pesos daw po ang isang kilo ng pechay. Higit kalahati po. Ang nabili ko ay twenty-five pesos. Isang sardinas lang na maliit ang aking isinahog. Yan po guys. At tatakpan ko po muna. Yan. At titignan ko na po kung ano na ang resulta. Yan, kumukulo. Yung pong sabaw niya, yung lata ng sardinas na maliit. Mang apat na tubig po na ganon. Tinakal ko sa lalagyan ng sardinas na maliit. Half cook na po ito. At half cook na, ilalagay ko na ang pampalasa. Yung mumurahing pampalasa lang po ito. G-sarap. Hindi siya magic sarap, pero G-sarap. May patis na kaya kasi yan kanina. O yung pampalasa pa po. Maalat din yun. Kaya di ko muna lalagyan ng asin. Tikman ko muna. Ay, hindi ko nalalagyan ng asin. At pwede ko rin lagyan ng itlog sa gilid. Pwedeng wala, pwedeng lagyan, pero di ko na po yan dudurugin. Total, mayroon kaming itlog dito sa rep. Ganyan lang po. Konting luto na lang to. Yan, takpan ko muli. Yan, itignan ko po muli.
Nakalimutan ko nilagay ko yung itlog. Ayun nga pala, sabi ko di ko hahaluin. Ay nahalo din. Pero okay lang po. Ayan. Luto na po. Yung itlog na lang. Pakakaluto ko na lang tong itlog. Oh, malambot pa po eh. Siya nga pala, habang nagluluto ako. Ito, namamapak akong bayabas. Marami kami nakuhang bayabas doon sa bukid. Mm. Siya nga po pala, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga nagla-like, sa mga nag-iiwan ng bakas, sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nag-share din po, kung meron nag-share. Maraming salamat po sa inyo lahat. At ganun din po ang ginagawa ko sa inyo hanggang kaya ko.